Yung pasiksi-siksi ka lang na pag ganun-ganun lang, yung pag ganito-ganito, oh. Ay, opo, oy! Mm. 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 Ganon. <laughs>
Ba't kita papatawagin? Wala kang ginawa.
Ba't mo ako pinapagalitan? Eh, wala akong ginawa.
Nagagalit ba ako? Sinasabi ko lang naman na bakit hindi ka pumunta sa doktor? Palagi ako pinapagalitan ito eh.
Anong palaging pinapagalitan?
Jeb, Jeb, alam mo kung bakit ako gustong kumain ng ganito?
Ah, mga kaibigan, oh.
Kasi nanood ako kahapon ng mga kumain ng ganito. Nung gabi.
<laughs>
Alam mo yung mga ang dami nilang ilalagay sa bunganga nila.
Oo. Oo, yung ano, sobra.
Grabe, ano? Tapos yung itsura ng mga babae, eh ano? Parang ang payat-payat nila pero yung bunganga nila eh ano? Ganun.
Kaya gusto mo rin na maging ganon, ganon.
Na ano ko, <laughs> nasarapan ako ba?
Ah, na nahikayat ka.
Mm-mm.
Mhm.
Mm-mm. Mm.
Hindi ko kakainin is mag-isa lang to, mga kaibigan, ha?
Mm.
Hindi ko to kakainin mag-isa, sabi ko.
Alam mo naman, mag-isa ka.
Mhm. Ang laki-laki nito. <laughs>
May mas malaki pa tayo dun sa ano, sa, di ba ganito?
Oo, mas malaki pa. Ito, maliit lang to eh. Oo.
Mm.
Pwedeng tikman ko rin yan. Hindi mo naman ako pinatitikman yan. Oh.
Mm.
Sarap, ano?
Mm.
Parang may kalamansi, wala. Parang yung, hindi yung ano niya, yung amoy niya, parang may kalamansi.
Ay, oo, ano. May kalamansi naman tayo. Lagyan ko ng citrone.
Hindi, ang sinasabi ko, yung kalamansi, parang may kalamansi na siya. Yung amoy niya. Oo. Mm-hmm. Mm.
Pero lagyan ko.
Mm.
Hindi bagay, ano.
Ikaw? Mm. Pwede sa akin lahat naman.
Hindi magandang timpla, ano?
Mm-hmm.
Hmm?
Okay lang. Mm. Hindi naman ako mapili sa pagkain. Pagkain na ng hayop ay kinakain ko. Di ba? Mm. Mga kaibigan, kain tayo.
Wow.
Mm. Tinapay. At kape. Bakit?
Mein Ding ist verrutscht, glaube ich, man.
Bakit?
Ito.
Oh. Na-open mo, hindi?
Dann guck mal, ich close. Was mache ich jetzt?
Ja, wie ist das?
Ich weiß nicht. Ich habe Angst. Geht es von selber zurück?
Mhm.
Nag-move yung ganito niya kasi katakawan. <laughs> Ang takaw mo kasi ng ganyan.
Ngayon lang ako naka-experience ng ganito.
Hindi mag-ano rin yan. Sandali.
Here, here.
Ay, hindi ko kasi marunong na. Baka mas mala, ano pa yan? Okay lang yan, mahal. Babalik yan. Oh.
Takot ako magbukas ng bunganga ko.
Ah, biglang nag-ano? Oh. So, tara sa ospital.
Aber ich kann nicht zubeißen. Hindi ko makagat. Hanggang ganyan lang.
Masakit.
Medyo lang.
Pwedeng igan mo? Ganun mo?
Was? Wie, ganun?
Iba, ano mo yung bunganga mo?
I-open?
Mhm.
Tapos?
Masakit?
Hindi naman masakit pero nararamdaman ko dito na iba. Yung position ba?
Ay, iba. Oo, basta i-normal mo. Subukan mong i-normal. Kung ayaw mo, di ako nang mang-uubos nito. Yan ang, ano nang katakawan niya. <laughs> Hindi, joke lang.
Ano yung ginawa ko? Ba't nagganito?
Hindi ko alam. Hindi ko alam, ha?
Kumain lang naman ako ng noodle. Ginanon ko lang naman.
Dahan-dahan kasi, mahal. Baka na bigla lang yan. Babalik rin yan. No? Kung hindi ay, nako, di punta tayo sa ospital.
Ang kumain ko lang. Es tut weh.
Oh.
Mhm.
Masakit.
Kung kagatin ko yung noodle, masakit dito. Mhm.
Ay, nako. <laughs>
Ano gagawin ko dito?
Kagatin mo.
Tinilmon ko.
Ay, nako. So, di pupunta tayo sa ospital.
Hindi. Hindi ako pupunta sa ospital. Baka anong paggawin sa akin dyan. Takot ako sa ospital.
So, panoorin mo na lang akong kakain. Ganito kasi ang kumain ng noodle. With feelings kasi, with feelings. Kasi pag walang feelings yan, nganga lang ng nganga, ay baka hindi sinasadya ay mag-lock yung jaw. Parang ganun ang nangyari sa'yo. Ganito, oh. Itaas mo yan with feelings, tapos wag yung masyadong parang hayop.
Gusto ko ngang itry yung ginagawa <laughs> ng mga babae.
Ah, ganun pala.
<laughs> Hindi, pero hindi ko sinadya.
Gusto mong itry yung, kasi sila, sanay na yung punong-puno yung bunganga. Ganito lang yan, oh. Ganito lang. Simple lang, yung parang medyo may pagka-elegante. Ganito, ganito yan, oh.
Ay, ako.
Huwag mo masyadong buksan yung bunganga.
Und kriege ich das jetzt zurück? Jetzt habe ich Angst, nochmal meinen Mund aufzumachen.
Takot na nang i-open yung bunganga. So, anong gusto mo kasing gawin? Yung ganito? <laughs> Yung ginagawa naman nila, ganun eh. What?
Ewan ko, ang daming linagay sa ganito, ganito siguro yung linagay nila sa bunganga, ganyan. Ganito, ganito.
Yung mukbang ano?
Oo.
Oo.
Sabi ko naman, yung mga iba, kahit ganun, pero magandang tignan ba, elegant, pero yung mga iba parang baboy talaga kumakain. Sabi ko naman, parang nakakaano ng tignan, hindi ko gusto yung ganun. Pero yung mga iba, alam nila, parang kung kinain nila ito, malinis pa yung bunganga nila eh. Di ba may marami silang sauce, di ba? Tapos di ba mag-ano yung sauce dito, pero sila, parang wala lang. Eh, ganun lang eh, parang walang nakaano sa lips nila. Clean ba?
Pero di mo kakain na yan. Mahal.
Hindi ko alam.
Hintay ka muna, hintayin muna natin. Ano?
Ich kann nicht zubeißen. Verstehst du, was ich meine? Ich kann eh, yung ngipin, hindi ko mai ganon.
Hindi niya maikagat sa pasara.
Eh, syempre, kung may pagkain ako, hindi ko ma-chew ba?
Makagat.
Hanggang ganito lang. Was mache ich jetzt?
Hindi ko alam. I don't know. Hindi.
Oh.
Halika, baka ano. Dali eh. Dali mo, ganito mo. Wala naman akong kakaibang nararamdaman. Parehas din, no?
Mararamdaman ba yan?
Hindi ko alam nga, hindi naman ako doktor. Paubos ng paubos na, oh.
Ich weiß ja nicht, in welche Richtung ich schieben soll. In die oder in die andere. Verstehst du, was ich meine?
Oo. Hindi ko na alam. <laughs> Ganito kasi ang kain. Kaunti lang, tapos medyo elegante. Ganito. Ganon. Nakita mo yun?
Hindi, kasi iniisip ko yung gawin ko sa bunganga ko.
Punta tayo sa doktor. Bukas, pag hindi gumaling yan. Okay? Kasi paano mo nakakainin yan? Ano? <laughs>
<laughs>
Yan ang katakawan. Pero matatanggalin yan, mahal. Subukan mo ulit. Ito, subukan mo itong tinapay na i-chew.
Hindi matigas yan eh. Baka maano lang yan.
Ay, matigas. Ay, parang
At least ito, ano lang ito eh.
malambot, no?
Malambot lang. Eh, kahit
Baka pag ininguya mo, mahal, pinilit mong medyo ipilit na inguya, baka babalik. Sige nga.
Ay, pilitin ko. Eh, ganun?
Oo.
Masakit.
Hindi, ipilit mo. Eh, hindi yung kapag talagang masakit na masakit, huwag mong ipilit na ano. Basta normal lang naka-itchu mo. Dito sa bandang ito, dito mo itchu. Ano yan?
Ich kann nicht ganz zubeißen.
Pero normal na kakain ka, baka babalik yan.
Ah.
Ah, ganun, para baka mababalik yan. Huwag kasi yung... <laughs>
<laughs>
Ay, naku mga kaibigan. <laughs>
Ay, naku, mga ginagawa ko, ano, palagi ako pinapagalitan ito eh.
Anong palaging pinapagalitan?
Yung mga ginagawa ko.
Ako ang pinapagalitan mo, no? Mahal. Oh, baliktarin mo, ah.
Pinapagalitan mo naman ako.
Hindi, ah. Never in my life. Never in my life. Oh.
Mm.
Ay, nako. Oh, tignan mo, pwede na, no? Sabi ko sa iyo, eh. Hmm. Huwag mong ipilit pag masakit. No?
Pero mas mabuti na ngayon.
Ah, sabi ko sa iyo, eh, kaya inguya mo.
Kaysa yung una kong, oo, talagang iba.
Kanina.
Pero ngayon,
Di ba? Di ba sabi ko sa iyo, inguya mo ng inguya para bumalik. Kasi pag hindi mo ingunguya yan, hindi babalik yan. O, ngayon,
paano mo alam?
mahal,
Na-experience mo na ba?
meron akong mga na-experience sa buhay na hindi ko pa naikukwento sa'yo. Tignan mo yung mukha ko, mahal, di ba? Pangkis. May side na ano, mas ano, ganun ang nangyari dito, hindi na bumalik. Dito yata yun.
Eh, anong feeling niyan?
Parang naging normal na. Hindi ko alam kung sinuntok ito noon or may nangyari sa akin. Eh, iganito mo dito.
Oo, nakikita ko.
Mm.
Mas, oo, dito, ano.
Yung jaw ko nag-move na nagganon.
Oo, mas malaki dito kaysa dito.
Hmm. Di ba? Sabi ko sa'yo eh. Dahil
Hindi ganun na ako, mas malaki dito.
hindi. Grabe siguro nangyari sa akin kaya ganun. Hindi na siya bumalik.
Eh, ba't hindi ka pumunta sa doktor? Diba, doktor ka naman ng doktor sa amin? Kung may konting ganitong lang na slice, doktor.
Mahal?
Ba't hindi ka pumunta sa doktor? Eh, maano yan?
Sandali, mahal. May utang ka pa sa akin.
Anong utang?
Di ba? Pinatawad mo na ako. Bukas mo na ako pagalitan. Ngayon, i-quits na tayo sa ano. Kaya wag mo na akong pagalitan.
Du weißt doch, ich check nichts.
<laughs> Di ba nung isang araw, sinabi ko sa'yo, patawarin mo ako.
Yeah, alam ko yun, alam ko. Eh, wala ka namang ginawa. Ba't kita papatawarin kung wala kang ginawa?
Ba't mo ako pinapagalitan? Eh, wala akong ginawa.
Nagagalit ba ako? Sinasabi ko lang naman na, bakit hindi ka pumunta sa doktor? Ich will das nicht mehr.
Sinisermonan mo ako. Oh, ito. Sweet ito. May ano siya.
Nein. Nein, ich will nicht.
Ayaw. Ayaw mo nung atsim na atsim. Ako na ang kakain.
Halos half na yung kinain mo sa tinapay. Ano kainin natin sa Christmas?
Ay, oo nga.
Wala na. Pang Christmas sana yan eh.
Ay, oo nga pala. Ano? Ay, naku. Ay, ako. Busog na rin ako. Kakainin ko yan. Ayaw niya. Pang Christmas natin to. Sige. Hindi. <clears throat> Alam mo naman yung bunganga ko mahal, nauuna ang Christmas sa bunganga ko. Kaya, ganun talaga. Pag may pang Christmas, ay wala na. Nakalahati na. Akala ko ba ayaw mo na? <laughs> Inguya mo na lang ng inguya, kahit na huwag mo punuin yung bunganga mo, baka bumalik yan. Oh. Kahit paunti-unti lang, yung pasiksi-siksi ka lang na pag ganun-ganun lang, yung pag ganito-ganito, oh. Ay, opo, oy! Ganun. <laughs> Ganun. <laughs> Para ma-exercise yung jaw mo para bumalik. Sabi ko sa'yo eh.